Hello, what's up mga kaoman? Welcome po sa panibago ko na naman vlog. Sa video ko pong ito, ipapakita ko sa inyo kung paano kami mamulot ng maliliit na kayamanan sa buhanginan. Kaya't kung gusto mo itong malaman, manatili ka lang nakatutok hanggat sa huli ng video ito. Kaya't kung handa ka na, magsisimula na tayo.
Siya ulit, ang kaibigan kong si Paring Leo. Isipan namin mamulot ng maliliit na kayamanan sa buhanginan. Kaya naman walang humpay sa pagpulot dahil naglipa na ang tinutukoy kong kayamanan na button snail o sea snail. Isa siya sa maliliit na sea snail dito sa tabi ng riverside o waterway. Mamamangha ka sa taglay nitong ganda na akala mo'y ibinorda ng tao na kung tawagin ay nature's creation. Ito ang tinutukoy kong munting kayamanan, ang tinatawag na button snail o sea snail. Kaya sila tinawag na button snail kasi laki lang sila ng button.
Marami pong salamat sa panonood at see you on my next video. Peace out!
Thank you for watching.